Ayan, inabutan na sila ng uh, ano, ibas. Oh, gumagalaw, di ba? Gumagalaw sila. See? Ito pa yung isa. Yan, ito yung nakakatakot na maapakan mo to. Ayan, sakit na matusok yung talampakan mo nito. Ayan. Tuyom. Okay. Ayan yung uh, swaki. Ito yung sinasabing swaki. Ayan. So, swaki. Ayan, cute niya. <laughs> Ang cute ng swaki. So, ito, ito naman, ayan, starfish.
Waki eh, yung ganito po.
Ayan, may nakita tayong starfish. Isa sa mga starfish. Ayan, starfish.
Ganito po yung siwa ko. Yung itim.
Tuyom yan. Ayan, tuyom yan pinakita ni Utoy. Ayan. Ito yung starfish na kuha natin. So, ibalik natin si starfish. Ayan. Pala nitong tuyom, ano. Anong oras to tataib? So, ayan, andito na nga tayo dito sa bahagi na to. Ayan, dito sa medyo mataas na to dito. Wala nang tubig dagat. Ayan. Yung tsinelas ko, hindi naman yata mawawala. Hindi, hindi pa abutin yun ng dagat. Ayan, oh. Ayan, mayroon tayong dalawang nakapanayam dito. Dalawang bata. Anong kinukuha nyo dito, Toy?
Yung ano po.
Ano yan? Ano ba yan? Ah, okay. Nangunguha siya ng shell. Ayan, sarap niyan. Ay, ito masarap. Ayan, ano binibinta mo yan?
Hindi po pinulo.
Pang-ulam sa'yo daw, Toy. Patingin daw sa'yo, Toy. Ayan si Kuya, oh, marami na rin huling shell. Ayan, anong luto niyong ginagawa niyo dyan?
Yung sanggata.
Ayan, ginagata nila. So, masarap yun kasi napaka-healthy talaga. Shell, ano? <clears throat> Ayan, pinupulot lang niyo yan, Toy, dito.
Opo.
Ayan, pinupulot lang daw nila ni...
Nakita po kayo
Ayan yung, tingnan nyo yung dagat. Okay, ayan. Ang lakas ng ano. Ano to, pataib na o pahibas?
Mataib na po.
Ay, yung pataib na raw. So, mag-i-start ng pataib. Ayan. Kaya papunta na dito yung ano ng dagat, ano? So, pataib na pala. Ano to, Toy? Ano yan, Toy?
Yan lang po ang ginaganti ko.
Oh, wait, wait. Ano yun?
Yung patalim pa.
Ayan, pataib na. Ang lakas ng ano ng dagat, pataib na pala. Oh, ayan, pataib na mga kapalangga ko. Ayan, papunta na dito yung dagat, ano? Oh, ayan. Maalo na siya. Okay. Ang ganda ng uh, pag sa dagat talaga. Ayan, maganda talaga ang uh, ano ng dagat, ano? Tapos yung sikat ng araw. Ayan yung araw natin.
O, di ba ang ganda? So ayan, sa video bababa na tayo kasi mag-i-start na ngayong ulit ako doon. Ayan, at mag-i-start ng uh, pataib na ngayong ano, mag, mag uh, ano yan, uh, high high tide na. So babalik na ako doon sa aking uh, uh, pinanggalingan doon sa sa tabing dagat. Ayan. Aray ko. <laughs> Ayan, so uh, ayan, ang ganda talaga sa pag nasa tabing dagat at lalo nang nasisikatan ka ng araw. Ayan, ang sikat ng araw is uh, isa rin yan sa nakakatulong sa ating katawan para tayo ay uh, mabigyan ng uh, vitamin D ba yun? Or vitamin D ba ang nabibigyan ng sikat ng araw o vitamin E? Basta yun na yun. <laughs> Bahala na kayo mag-correct, mga kapalangga ko. Ganda ng shell, di ba? Kaya kayo kung mahilig kayong mangulik, uh, mangulikta ng mga shell, ayan, punta lang kayo ng dagat. At uh, maraming mga shell na makukuha nyo dito. So ang daming mga ano yung, ang dami talagang, yung katulad kanina yung mga pinanguha ko, ayan, yung mga, ayan yung mga swake. Ayan, ang dami dito.